Luminataw nanggad ang kagayonan asin kaseksihan kan 10 miyembro kan LGBT+ community sa pinakaprimerong Miss Bekilandia 2024 na ginibo sa Rodeo Salud Masbate Centennial Sports Complex kan nakalihis na Lunes. Sa kompetisyon, nagpatiribayan an lambang kandidata sa pagrampa, sulot an saindang cowgirl attire, swimsuit asin long gown. Dai man siyempre nagpakabog an mga ini sa talent portion. May nag-spoken poetry.
Wala tayong hindi kinakayanan. Wala tayong hindi kayang lagpasan.
May nagpahiling kan saindang tibay sa pagbayle asin pag-arte.
Tanggapin niyo ako kung ano ka, kung sino ako.
Nagpagarayonan man sinda nin simbag sa question and answer portion.
With you, but what you do to humanity remain in its eternal. Thank you and good evening.
Sa huri, binisto bilang second runner-up si candidate number 4. First runner-up si candidate number 9. Mantang kinoronahan si Precious June Mar Robles Salutin kan San Jacinto, Masbate bilang Miss Bekilandia 2024.
It feels so great that I am the first, not to brag ha, pero you know what, it is such an honor that I have to say that age just doesn't matter talaga.
Binisto naman na Miss Photogenic si candidate number 3. Best in Production asin Best in Long Gown si candidate number 2. Mantang Best in Swimsuit asin Talent si candidate number 6. Pigkondusir an Miss Bekilandia 2024, kasabay kan ika-28 taon kan Rodeo Masbateño Festival na pig-organisar kan Ako Bicol Party List, na obhetong maitampok an kagayonan asin tibay kan LGBT+, siring man na maipamati sa mga ini na parte sinda kan komunidad.
Since dito sa Masbate, talagang nade-deprive and ano, hindi siya nabibigyan ng ano, nabibigyan ng time, ng ano, ng chance to ano, to expand. And medyo ano, medyo limited yung ano, in terms of inclusivity ng mga LGBTQ+A individuals. Maipaalam sa iba or sa mundo na merong LGBTQ+A na may talento, may galing at may ano, may kakayahan na pumantay doon sa ano, sa mga babae at lalaki.
Katakod kan trayumpo, nagtao man nin pasasalamat si Masbate City Councilor Jamon Jardin Espares sa espuwersong ini kan partido.
Sa malalim at talagang seryosong programa ng Ako Bicol ay mabigyan ng pagkilala itong ating mga sektor ng LGBTQ upang maipamalas ang kanilang talento, upang maipamalas ang kanilang magiging ambag sa kultura at sining, maging sa pagpapaunlad ng ating bayan.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Number 9!